Whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.
This is your only one. 1FM.
Marajaw, marajaw, marajaw na hapon, dakbayan sa Surigao. Welcome, welcome dire na sa programang Top of the Hour News. Oras na mga kawan, alas 3:04 na sa kahaponon o ganyan ang headline sa itong Top of the Hour. Kapin sa 76% nga mga baluta sa eleksyon na humana sa pag-imprenta. Samtang Presidente Marcos makipagkita kang US President Trump bisan unsang orasa. Sa detalye sa atong Top of the Hour News, kapin sa 76% sa mga baluta nga gamiton alang sa Mayo 12, 2025 national and local elections na humana sa pag-imprenta sa Commission on Elections kon COMELEC. Sa datos nga gipaambit ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa media kagahapon, Marso 3, 2025 sa buntag, nakakumpleto na sila og 53,894,129 ka mga baluta. Kini mao ang 76.58% sa kinatibuk-ang 72 ka milyon nga gikinahanglan sa baluta alang sa midterm polls. Tungod niini, gikinahanglan na lang sa COMELEC nga moprenta og 16,338,956 ka mga baluta alang sa pinilian. Masaligon ang COMELEC nga mahuman nila ang pag-imprenta sa baluta karong Marso 19, 2025. Samtang sa laing detalye sa atong Top of the Hour News, andam nga makigtagbo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngadto na sa presidente sa US nga si Donald Trump sa Washington bisan unsang orasa. Matod ni US Ambassador to the Philippines Jose Manuel Romualdez, si Presidente Marcos mahimong moadto sa Washington bisan unsang orasa kung available si Trump. Dugang ni Romualdez nga posibleng mahitabo ang maong panagtagbo panahon sa spring season nga gipaabot karong buyan sa Marso ug Abril. Dugang pa niya nga ang Pilipinas nagtinguha sa pag-import og liquefied natural gas kon LNG Gikan sa Estados Unidos isip kabahin sa give and take sa kalakalan. Sa samang higayon, gi-insister ni Romualdez nga magpabilin gihapon ang kasamtangang kasabutan sa depensa tali sa duha ka alyadong nasod. Mao kato ang mga detalye sa atong top of the hour news. 6 minutos na ang nilabay sa alas 3 og kini si Jen Ambid hangtod ugma pohon sa samang oras, samang istasyonan. Dinhi lamang sa 96.1 1FM na kami mahimutang sa 4th floor, UFCO Building, Navarro Street, Surigao City. And a proud member of a KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Maradyo na hapon, Dakbayan sa Surigao.
Charm Fab Gold,